Mga kapaksiw, good morning! Magluluto tayo ng paksiw na dilis, mga kapaksiw. Tingnan nyo yung dilis, very fresh. Ayan. Ayan, yes mga kapaksiw, ito yung dilis kanina na pre na pre-prepare ko. Lalagyan natin konting asin. Um, halo-haloin natin. At ito yung konting magic sarap para lumasa. At saka konting Ajinomoto bitchen, mga kapaksiw. Ayan. Ito yung paksiw na dilis na balot sa dahon at konting crack na paminta, parang kahit papaano eh magkaroon siya ng lasa ng paminta at mga rekados. Yan yung mga rekado natin na sili, sibuyas at luya. Yan mga kapaksiw, hahalo-haloin natin yan hanggang ma-absorb yung kanyang lasa sa isda. Parang ibabalot natin sa dahon. Ayan mga kapaksiw. Yan, very fresh yan mga kapaksiw. Yan. Hindi po ako bumibili ng hindi sariwa. Maliban lang talaga kung wala akong mabibili, mapapasubo po ako ng hindi gaanong sariwa. Ayan mga kapaksiw, ano? Tapos mamaya, konting asin pa, medyo kulang pa sa asin. Medyo maalat po ako magtimpla mga kapaksiw. Pero tama lang. Ayan. Ayan ang dahon mga kapaksiw, ayan po yung aking lagayan. Ilalagay ko dyan, ibabalot ko, ilalagay ko sa kaserola. Yes mga kapaksiw, panoorin ninyo. Yes mga kapaksiw, ayan yung aking da, uh, dilis kanina na pinakita ko sa inyo na paksiw. Binalot ko na po siya sa dahon, kaya maya-maya konti ay akin na isasalang yan para makita niyo yung finished product mga kapaksiw. Yes mga kapaksiw, ayan na po yung product natin kanina sa paksiw na dilis. Ito na po, duluto na po siya mga kapaksiw. Bibenta na natin yung mga kapaksiw. Yummy, yummy yan.